Hello guys, good afternoon. Welcome to my YouTube channel, Lanie Cañete Official. Maayong udto sa inyong lahat yan guys. Ngayong gabi eh, saan man kayo sulok ng mundo. Amping mo kanunay guys, for today's video, magluluto tayo ng lumpiang gulay. Ito po guys ang ating lulutuin. Yan po guys ang ating lulutuin. Togi, sayote, kamote, at saka singkamas, kamuting yellow at mga sibuyas at bawang. Tsaka ang ating wrapper. Okay guys, magluluto na tayo. Ito, ilalagay na natin ng mantika. Mainit na siya. Ilalagay na natin yung ating sibuyas. Ito natin ilagay guys. Pag medyo brown na siya, ilalagay natin yung bawang. Halo-haloan lang natin guys para mag-golden brown siya. Bawang at sibuyas pa lang. Ang bango na. Sunod natin ilagay guys ay kamuti. Kamuti. Kamuting orange yan guys. Sunod, singkamas, kamuting dilaw. Ilagay na natin guys yung ating pampalinamnam. Sunod natin ilalagay ay sayote. Halo-haloin muna natin. Lagyan natin ng konting tubig para maluto siya. Ayan. Paminta. Konting asin. Saka pampalasa. Takpan muna natin guys ng konting oras para maluto siya. Konting pampalasa natin guys para masarap. Ilalagay na natin guys yung togi.
Tatakpan na na. Yan, luto na siya guys. Atin lang palalamigin at mamaya ay atin na siyang babalutin. Pagtikpan na natin guys para madaling ma lumamig, para mabalot agad natin. Ito po yung ating lumpiang gulay. Magbabalot na tayo guys. Saganahin natin sila sa gulay guys. Sarili po ang sarili. Walang tipid-tipid sa gulay. Anlisawa tayo ngayon sa ating lumpia. Kasi nga, ito lang pa ang ating tatanghala, tanghalianin. Tapos na tayo guys, magpiprito na tayo. Yan na po guys ang ating nabalot. Ngayon magpiprito na tayo. Prituhin na natin siya at nag-init na ako ng mantika. Mainit na yung ating kawali. Hinaan na natin ang ating apoy. Ito na guys, so nakapagluto na tayo. Ito po yung luto natin. Guys, yan na po ang ating finished product sa ating lumpiang gulay. Ready for tanghalian na ito. Pero late ng tanghalian namin, fairness. Ito guys, ang aming tanghalian. Tayo na guys, kain na tayo ng tanghalian. Tara, let's na.